Guys, welcome back to my vlog. So for today's vlog guys, nandito kami sa Fermaleno Caveland Park dito sa Dumalag. Ito para sa guys, oh. I'll show you. Ayan. So we're here together with my cousins. So first time ko dito nakapunta guys. So I will take a look guys. Wait. Yung haba pala guys. <laughs> Yan pala doon guys, oh. Hanggang dito na lang tayo. Yung mga, ano, yung mga forest na forest na doon. So ayan guys, we're here na in Caveland, located dito sa Dumalag, Capiz. So first time ko rin makapunta dito guys. So ayan siya guys, yung swimming pool nila, isa lang. At saka ano to dito guys, forest na forest. So ayan guys, marami na naliligo ngayon. Ayan. So ayan guys, baka later pupunta kami sa cave kasi may mga bata kasi kami kasama. So for now, nagsiswimming na sila doon. Oh. So ayan guys, ayan yung lugar dito. So kanina kasi may nakita ko dito yung ano, yung parang yung hanging bridge siya. Siguro doon siguro yung papuntang ano, cave land, I mean cave. So later siguro guys pupunta ako doon. So for now, dito muna ako nakaupo sa cottage. Ayan guys. Bye bye muna. So ayan guys, lumipat kami ng ano, ng upuan or cottage kasi nga mainit doon banda. So dito tayo sa may malapit sa forest. Ayan. Nakita niyo ba yung ano guys, yung may kawayan na hawakan, yung parang gaya dyan na pag pumunta doon sa may ano, forest ano. Kaya lang, sabi kasi ng caretaker or tagapamahala dito, bawal na pumunta doon ngayon sa cave. Kasi nga, madulas daw kasi umulan kahapon dito guys, ang lakas ng ulan. So, hindi tayo makapunta doon. Siguro babalik tayo dito pag mga ano na, pag tag-init na or summer. Kasi Yung daan doon ano na, medyo tuyo na nun, saka hindi na maano, madulas. So ayan guys, later again, bye bye. So ayan guys, oh, may chocolate cave pala dito guys. Ayan siya, oh, chocolate cave. Kaya lang for now, yan nga may harang bawal kasi nga madulas siguro. So hindi tayo makapasok guys. Kaya ano, madulas siguro at saka maano guys, mahirap yung ngayon daanan dyan sa loob. So hindi tayo makapasok talaga. So dito tayo guys ah. Meron pa pala dito guys. Ayan siya guys. Ayan. May mga cottages sila guys na ano, kubo-kubo style. So ayan guys, kung sino man gusto mag-visit dito sa Caveland, located dito sa Dumalag. Punta kayo guys kung sino yung may mga gustong mag-nature nature dyan. Ayan guys. May daanan pa dito. Siguro guys ito yung daanan papunta sa kabilang ano, kasi may spring pa rin doon eh. So ayan siya guys. So kung sino sa inyo dyan yung mga nature lovers, pumunta lang kayo dito sa Caveland. Ayan. Ayan guys, nagsiswimming na sila.
Oo nga, na.
Hello, hi Aki! Say hi to my vlog.
Oh, hello kay Tito Chris.
Hey!
Hello, Tito.
Hi to my vlog!
Hello, hello kay Tito Chris.
Hi!
Hi.
Welcome to my uncle's vlog.
I'm Kiki.
Hi!
Oh, let's jump. Let's jump. One, two, three.
Introduce yourself. <laughs> Introduce yourself, Aki.
Oh, you introduce yourself now. My name, come on.
What is your real name? Hey, look at the camera.
Hi. Here, my name.
Your name?
You say it, my name.
Your name?
Yeah, you say it.
Hey, look at the camera.
Ay, we will go home na.
Are you shy?
Oh, yan na si Tito.
Oh, hi.
My name.
What is your name?
Come on, my name. Here, my name.
Tell me about your name.
Here, my name.
Why you are not listening?
My name. Oh, look at my name is Akira Christoph Villar Labo.
Akira. What's up?
3 years old.
Wow.
Daddy, Mommy, Daddy, Ate, we are family.
Wow. Ready? Wow. Wow.
Jump, jump, jump.
Thank you so much, Aki.
Why?
Bye-bye for now. So, ayan guys. Pauwi na kami. Kaya lang may mga area doon na hindi ko napuntahan kasi nga ano, madulas. So, see you na lang again guys for my next vlog. Bye-bye. Yan malamang kasama ko guys sa mga pinsan ko. Papakita ko sa inyo. Ayan guys, yung pinsan ko guys. Mga pinsan ko.
Sila yung mga kasama ko, yung mga globe side ng mother ko sila.
You wanna go there? There, on the bridge.
Ayan. So, bye-bye guys.
Hanging bridge.
So, ayan guys. Ayan pa pala dito guys. Yan, meron sila mga dinosaurs. Ayan guys. Dinosaurs. Raptor. Ano ba picture si ano? Ayan guys.
Oh, yeah, tabi-tabi, say tabi-tabi po.
Raptor.
One, one. Say roar. Paano yung roar? Ganun na. Another one. 1, 2, 3, go.
Ayan guys, may taas dito guys. Oh. May kubo pala dito guys. Oh. So, ito pala sa dito guys. Ayan, may kubo. Ay, may ano pala guys. Ay, parang hanging bridge. So guys. So ito pa yung tagos nung kanina guys sa kabila. Yan pala oh. Kasi kanina pupunta kasi ako dun dyan ako hanggang doon na ano guys.
Kaya, King, come on, King.
So ayun guys, thank you for coming dito daw sa Cave 1. So pauwi na kami.
Come on, let's video. Baba ka pa, mababa ka pa. Yan, yan. Oh, we will go swimming na. Come on.
Bye-bye.
Yeah.
Niggas in my grill tryna phase me.